Ayan, saksak natin, no? Ayan, then antayin na natin na magbukas yung unit natin, no? Ayun, bumukas na yung unit natin. Lumabas na yung logo ng TCL. Back to normal na siya. So yun, no, isang magandang araw naman sa inyo lahat mga paps, no. Welcome back sa ating channel. So meron po tayong tanggap nito, no, dito. Bali hindi to tanggap, bali nabili natin to sa Kalakal. Worth 500 pesos, no. So ito yung subukan nating buhayin, baka magawa pa at siyempre may benta pa natin ng mas mataas pa na presyo, no. Magamit pa natin. So yung problema niya, nung pagka-check kasi natin nung pagdating nito is tinesting natin bago natin pinisyuhan or binili, no, kasi siyempre kikilatisin muna natin kung magagamit pa ba. So ito yung kanyang naging problema, ayan, no? So ito yung naging problema nung pagkabukas natin. So panel issue po siya, pero gumagana naman yung unit, no. So magagamit pa natin yung mga ibang parts nito tulad ng main board, tsaka yung backlight. Kasi yung issue na is panel issue lang siya. Yun, no? Meron siyang tumatakbong guhit. Pero sa mga technician is alam na to eh kung anong problema na to, anong kulang. Try natin i-repair to. Pero kadalasan pag ganito kasi, so, no, nagkakaroon ng kulang na voltahe doon sa kanyang side cop, no? Ayan, so buksan ko lang muna para makita natin yung loob. So ito pala yung model ng unit natin, no? Ayan, no? 29 inches lead, 29D 2910D. So TCL po yung brand. Ayan, so binuksan na natin. Ayan, and tanggalin muna natin yung kanyang sensor sa kanyang key, yun sa kanyang button, no? Pero bago yan, bago natin umpisahan to, ito pala yung kanyang LVDS. Then may T-con tayo dito. Ayan, no? T-con board niya. Shoutout muna natin yung mga kaibigan natin na napashoutout sa mga previous video natin, no? Kasi medyo matagal na rin tayong walang shoutout sa mga video natin. Then babawi lang tayo ngayon kasi meron nagkaroon tayo ng oras eh. So shoutout ko muna yung kaibigan ko na magaling na technician to, no? From Mindanao. Ayan, Team Smith. Solid Mindanao Electronics Technician, no? Kay Jojo Tradeo, ayan, no? Napakalupit na technician to. So sa mga kaibigan ko taga Mindanao dyan, kung mapaparepair kayo, paki-search na lang yung Facebook niya, Jojo Tradeo, no? Binaliktad niya ang kanyang pangalan. At shoutout din kay ito, Chertek PH, kaibigan nating tech vlogger, no? Shoutout sa iyo, master. At ito kay Valderrama, ayan, shoutout sa iyo, pre. Clint Sumar Pacaldo, no? Kaibigan ko to. From Cebu City, natatakbong kagawad, ayan, sana manalo. Supportahan natin, may isang tech vlogger din to, no? At kay Jubet Tech PH, kaibigan natin tech vlogger, supportahan din natin. Palsian, shoutout sa iyo, master. At kay Kings of Kings, ayan, shoutout sa iyo, bro. At kay Rodrigo Junior Marabe, ayan, shoutout sa iyo. At kay Lebron Malakas, ayan, shoutout sa iyo, bro. Salamat sa lagi panonood, no? At kay Jeff Buhar Vlog, kaibigan natin, salamat sa iyo, master, sa panonood, no? At kay TBR Vlogs, ayan, TBR Electronics Shop from Umingan, Pangasinan. Shoutout sa iyo, bro. At kay Eli De La Cruz, ayun, shoutout sa iyo, no? At kay Ronaldo Obleno. Ayan, so yun na. So shoutout sa inyo lahat mga kamaster, no? Sa mga kaibigan pa nating mga tech vlogger, grupo natin mga electronics technician, no? Technician, nabulo na tayo. Shoutout sa inyong lahat mga kamaster. So tanggalin ko lang muna to. Ayan, so lagay natin dito. Then, babaklasin ko muna itong kanyang cover sa kanyang top board para makapag-voltage checking tayo. Kasi titingnan natin yung VGH, VGL nito, kung meron ba or wala. Kasi kadalasan, pag ganon, karoon siya ng vertical lines, kulang yung VGH or VGL supply. So tingnan natin kung yung VGH supply, mababa ba siya? Kasi kung ibig sabihin niya, kung mababa siya, hindi siya nakapasok or putol yung linya niya na papasok sa may side cop. Yun. So ito na nga, no, nabuksan natin, nakuha natin yung frame. Yun, lagay natin sa unahan. Nakaanda na rin unit, nakasaksak na yung unit natin. Ito, kumana, bumukas na rin yung backlight. Asan na yung backlight? Wait. Nako, tinanggal pala. Pambihira kanyo, walang iya kanyo. Ito, ibutin mo, ano, tanggalin mo natin yung saksak natin. So, nakasaksak siya ulit. Tingnan natin, bukas yung backlight. Yun, bumukas yung backlight. Yun, oh, naka-display. Ay, yun, oh. Yung problema. So, mapavoltage checking tayo ngayon. So, tingnan natin to. Kadalasan kasi sa mga na-experience natin sa mga ganitong model ng TCL, pag mababa yung supply ng VGH, yun oh, yung pag mababa yung supply ng VGH, ibig sabihin yan, putol yung VGH na linya. So, tingnan natin ngayon. Ayun, normal naman, 29 volts, okay. Normal naman yung kanyang supply ng VGH, no? And then yung kanyang VGHF, nasa mga 33 volts to eh. You know, VGHF, ayan, VGHF. So, 33, good rin, pasok. At saka, yung VGL natin, tingnan natin yung VGL. Dito lang yung banda na tabunan ng, ito yung VGL natin, no? VGL, negative 6, so okay, normal naman. And the rest na voltahe, HBEE, check natin HBEE, 7 volts, ayun ang HBEE. Ito nyo ba? Tsaka yung BEE natin, so 14 volts, ayun. Good, pasok siya, no? So, tingnan natin baka yung ano, VGL supply yung, so tingnan na natin, sa tingin ko, okay yung VGL natin kasi nga normal naman yung supply dito, normal naman yung kanyang voltahe na 29 volts, hindi naman siya bumaba, no? So yung VGL natin, okay po yung supply niya. So tingnan natin dito sa may side cop kung anong supply yung nawala. Ayan, no? Bubuksan natin tong frame natin, yung panel. Tingnan natin dun sa may side cop. So, saglit lang.
So yun ang ano, nabuksan na natin yung frame ng ating unit, no? Ayan. And yung number ng ating side cop, ayan, no? Pansin nyo ba yan? May bypass na tayo dyan. Ayan. So yung number ng side cop natin is ito siya.
Asan na to? Ito, NT6123, Novatec pala to, Novatec NT61237H-6 C6523. So ito po yung pin out niya. So makikita natin dyan. So nag-check ako dun sa may BGH niya, BGH at BGL. So okay naman yung supply. Okay naman yung voltaging voltahe ng ating BGH, BGL. So wait lang, kuha tayo naman tutok. Ayan. So normal naman yung supply ng ating, ito yung BGH, BGL natin. Ayan. Ayan. Ito yung BGH natin. Ayan. So meron tong 29 volts, normal. Yung BGL natin meron po siyang negative 6. So normal. Pero anong kulang? So mahirap kasi pag yung problema is doon sa mga STB niya, tapos doon sa mga OE, CKB at saka BDD. Pero yung STB talaga at STBR, mahirap yun nga. Kailangan talaga merong microscope, no, para mabasa niyo yung kanyang waveform. Pero wala po tayong microscope. So ang ginawa ko nito, kasi normal naman yung BGH at saka BGL natin. Tapos yung BDD 3.3 at 3.2 naman yung supply nito. Tapos yung STB natin, tapos CKB, then OA, meron pa yung mga voltahe. Yung dito, yung STBR natin, diba nakikita natin dito, yung STBR is panghuli. Ayan o. Yung STBR natin ito siya. Yan yung panghuli, yung kulay violet na yan. Yan yung STBR natin. Meron naman siyang supply 1.7. Pero kung tinutusok pa natin ito, tinutusok natin yung kanyang linear, kanyang test point ito, wala pa yung bypass natin, wala pa yung bypass natin. Eh parang na-ham test natin yung signal. So magkakaroon siya ng display. Parang nagro-rolling na no signal yung nakamarka. Yung no signal na parang tumatakbo na bar lines dito. Picture sana yon yung no signal. Pero mayroon ngang problema, mayroong kulang na signal dito sa may side cup natin. Kaya linya na lang siya na tumatakbo doon, walang picture o walang logo, no. So pag walang microscope, yung kailangan natin gawin is i-ham test natin yung mga signal na yun, yung STB, STBR, CKB, BDD, at saka OA. So yung pag-ham test natin ng STBR dito, ayun, nagkaroon na siya ng display, pero rolling nga lang. Tapos ano, parang di steady yung kanyang, hindi normal yung kanyang paglabas ng display, no? Parang merong, yun nga, tinatawag na nagro-rolling siya. Tapos yung ibang test point naman, sinaham test natin is walang epekto. So ito lang talaga yung STB na to, yung nagkakaroon ng epekto dun sa may screen tuwing hinaham test natin o tinutusok natin sa bayong kamay natin, tinutusok natin ng test probe, yung test probe natin, no, sa may tester. So yung ginawa natin is nag-bypass tayo. So ito yung STB, STB kasi yung nasa huli, yan, STB yan. Pero kung binabypass ko dito naman sa may STB natin sa may top board, yan, kita nyo ba yan? Medyo natagalan din ako nito, akala ko na sa huli ko na. Dahil nga, nung ma-bypass ko to sa may, kita nyo ba yan? Yung zoom in natin para makita, no?
Ayan o. Ayan, pansin nyo yan. Yung mga test point na yan, yun yung pole, STB, OA. Tapos GP103, ito. And then, ito naman is GB on. Tapos UD, then STBR. So, nang bypass ako dito yung STBR kasi STBR naman yung hinham test natin na nagkaroon siya ng display. Pero kung itutusok mo dito or connect mo yung STBR doon sa may side cup tapos papuntang top board, yan o, parang lalala yung kanya pagro-rolling. So, ang ginawa ko, nag-trial and error ako. Ang ginawa ko is kinonekta ko yung STBR natin dito sa may STB. Ayan o, sa may STB. Pero ano, nagpapasakali lang ako, baka gumana eh. Kasi yung signal na kulang is STBR. Pero kung kinonekta mo dito sa may STBR, lalong lalala yung pagro-rolling ng display na no signal. Kaya ang ginawa ko is try kung kinonekta dito sa may STB niya. So nakakonekta na to yung magnetic wire natin na to. Ayan, oh. Ayan, ito. Kita nyo ba? Ayan, nakakonekta na yan sa may pangalawa. Ito, 1, 2, ito, dito. Yung STB natin. So nagnormal yung display. Tingnan nyo. Saksak ko muna. Yan, saksak natin. Ayun oh. Labas yung logo ng Sony. Ano, Sony, TCL pala. Pambihira. Logo ng TCL. So, tingnan natin. Ayan oh, nagnormal na siya. Kasi yung kanina, nung tinusok ko doon sa may STBR, ano, yung no signal niya, hindi yung ganito yung pagkanya pagka, ano, yung parang, tawag dito, yung takbo niya. Bale, yung rolling, parang nagro-rolling malakas yung rolling niya. So, hindi po siya normal. So, nung may tusok lang natin, may connecta natin yung STBR dito sa may side cup natin, ayan. Papuntang top board dun sa may STB natin dito. Ayan. So, nagnormal na yung display. So, akala ko na is sa uli ko na sana to or sasara ko na. Kasi nung may bypass natin is hindi talaga siya nagnormal, no? So, nagpapasakali tayo, nagkonekta tayo dun sa may STB, yun nga, nagnormal na siya, nag-display na yung, nagnormal na yung display ng no signal. Ayan. So, bali i-arrange ko lang muna tong magnetic wire natin dito sa gilid niya. Then, balik natin yung frame. Ayan. Then, final testing na tayo bukas siguro, no? Kasi medyo, ano, 5:30 na, magko-close na tayo. Bali, bukas ko na to tatapusin mga paps, no? So, wait lang. So, you know, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga tek, no? So, ito, continue tayo. Hindi natin ito natapos kahapon. So, ito, continue natin. Then, na-close na rin natin yung, or naibalik na rin natin yung frame niya. Ayan. And, ito na po yung bypass natin galing dun sa may STBR natin na kinonekta natin dun sa may STB niya. Ayan, oh. Ayan. Sa pangalawang dot. Ayan, oh.
Ito yung full. Ito naman yung STB din OA. So, kinabit natin dito sa may STB yung galing sa STBR ng ating side cop, no? So, yun nga yung sinasabi ko, hindi ko siya masyadong ma-explain kasi hindi po tayo masyadong expert dun dito sa panel repair. Basta yung ginawa ko na sakali ako na baka gumana. Kasi hindi siya nangumubra dun sa STBR to STBR. So, yung ginawa ko is STBR to STB. Hindi, nakalimot na. STBR ba yun? Nakalimutan ko na. Oo nga, STBR. STBR to STBR, hindi siya umubra. So, yung ginawa natin is STBR to STB. Ayun. So, tama pala yung sinabi natin ito. Oh. And then, final testing ulit tayo kasi nakabit na natin yung bypass natin. Ayan. So, angat natin yung unit. Yun, nagnormal na siya. Ayan. So, ito yung bakas ng tape natin, masking tape, yung dinikit natin dun sa magnetic wire yun, no? May naiwan. Ito na. Ayun. So, wala na po tayong makitang problema dun sa kanyang panel, no? Goods na goods na, pwede nang ibenta. So, hindi ko na siguro lalagyan to ng signal, no, source. Baka hahaba pa yung video natin, no? Or, titest na lang natin to ng matagal bago natin, pakokondisyon muna natin to. Anda rin ng matagal bago natin ibenta or tayo na siguro yung gagamit, no? Yan, so hanggang dito lang yung video natin mga paps, no? Maraming salamat sa mga natyagang nanood. May God be with us always. And this is your service, Ryan Crosit Tech. See you in our next video. Bye-bye.